Yun. La, la. Yun mga idol.
Kalala.
Yun mga idol. Hmm.
Yun.
Yun mga idol, huli mga idol, huli.
Dali.
La, huli, huli.
Yun, karpa.
Huwag kang mahiya. Yun, la.
Yun, dali.
Yun mga idol. Ang lakas, ang lakas, ang lakas.
Karpa.
Yun mga idol. Magandang araw sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta, sa walang sawang suporta. Maraming salamat sa inyo mga idol. Sagdi lang yung spot pabalik-balik mga idol kasi marami pa dito.
Sulut, su sulutin namin dito mga idol.
Oo.
Kasi
Na kung wala na, hindi na kami babalik. <laughs> Oo, hanap namin lang laing ibang spot.
oh, hanap tayo ng ibang spot. Oo.
Yun mga idol, simulan na namin. Yung pain namin mga idol, page. Hindi muna kami nagpapain ng bulate.
Kasi pang kwanto eh. Anang pang karpa to eh.
Pagkarpa.
Pangkarpa saka kumakain din yung tilapia nito.
Sana may good size pa dito.
Oo nga.
Yun mga idol. Subok. Ay, sana mayroon pa dito.
Yan. Unang hagis po mga idol. Sana makahuli.
Ay, na, sige. Kana doy. Ay, ay, sus. Nawahi ko doy. Nawahi ko doy, nawahi ko doy, nawahi ko doy.
Yun.
Yun mga idol.
Dali.
Yun mga idol. Ang lakas, ang lakas.
Ang laki.
Yun. <laughs> Unang huli.
Oh! Unang huli.
Yeah.
Yun.
Ito mga idol, unang huli namin mga idol. Tilapiyang maitim.
Maitim.
Ay, lalagyan natin. Hmm, kana yun mga idol.
Mm, yun.
Huli. Sus, kala ko malaki.
Yun. Idol.
Tilapia. Yun mga idol, oh, tilapiyang maitim.
Tilapia. Maitim.
Pero okay na to. Dalhin na namin to mga idol. Undangan. Yun mga idol, huli mga idol, huli.
Huli.
Oh, oh.
Yun. Yun!
Yun, okay na to.
Di makawala.
Woo!
Dalawang sabit.
Di makawala, dalawang sabit. Ah.
Ayos.
Okay na to.
Tatlo na.
Ito na. Ah, surtihin kami dito. Sana meron.
Sana meron.
Yun mga idol, meron.
Yun oh.
Yun, tumakbo.
Yun, yun.
Yun, yun, yun. Lah.
La.
Yun mga idol.
Kalala. Yun mga idol.
Lah, karpa, karpa, bas, karpa.
Karpa, karpa.
Karpa. Go, go. Basta makabuhi.
Yun, idol. <laughs> Ayos, idol. Karpa.
Malaki.
Laki.
Pa.
Ang laki, idol.
Ito mga idol, oh. Unang huli namin.
Ayos, idol. Okay, okay. Ah!
Spear. Grabe karpa.
Grabe, idol, oh. Tignan mo, pakita mo, pakita mo. First time.
Ito mga idol, oh. First time namin nakahuli ng ganito kalaki.
First time mo makahuli ng ganyan. Ha? Ayos.
Ay, ayos.
Ayos, ayos, ayos. Lagay mo, lagay mo. Pasok natin eh.
Sana meron pa dyan.
Sana, sana nga, meron pa dyan, oh.
Hmm.
Ang laki talaga, idol.
Eh, grabe na ko ni eh.
Laki. Woo! Karpa. Ang laki talaga na.
Grabe.
Siguro do, siguro yun yun yung, yung kumikisaw-kisaw dyan oh.
Na lang sa na mga kwan. Siguro. Yun.
Yun, idol.
Yun, meron na malaki.
Oh, idol oh. Yan oh. Hmm.
Sulit talaga pagpunta namin dito mga idol. Sa spot na to.
Sulit talaga. Ayan oh. Ayos.
Grabe.
Tatlo, apat na.
Naka.
Yun oh, ayun oh.
Tiglom.
Yun, yun, yun.
Tiglom, tiglom. Yun mga idol, huli na naman. Yun.
Yun.
<laughs> Tilapia.
Tilapia. Ayos.
Okay na to. Dito mga idol. Oh.
Apat.
Grabe daghan ay isda no.
Hmm. Apat na.
Apat.
Oh.
Pang tatlo, panglima ni.
Tatlo, panglima.
Mm.
Yun.
Yun mga idol, huli mga idol, huli.
Dali.
La, huli, huli.
Yun, karpa.
Yun, karpa pa din.
Karpa.
<laughs> Karpang puti.
Ayos.
Karpang puti.
Karpang puti. Ayos, idol.
Mm-hmm. Dami ng karpa dito ah.
Dalawa. Dalawa ng karpa, no.
Dalawa yung karpa pero hindi ganun ito kalaki.
Hindi gano'ng kalaki yun.
Oo. Ito mga idol oh.
Ayos.
Huwag kang mahiya, huwag kang mahiya doy, huwag kang mahiya doy.
Yun, dali.
Yun mga idol.
Laki yan ah. Yun.
<laughs> Tilapia. Okay na to.
Ayos na yun.
Okay na to mga idol.
Yun yung mga idol.
Ay. Okay na to. Malaki na to dito sa amin.
Bihira lang makahuli ng ganyan mga idol.
Yun, huli. Dako, dako.
Ganito idol oh.
Hmm, karpa, karpa.
Yun, karpa idol. Nakahuli din ako idol. <laughs> Nakasabi din oh.
Karpa. Yun.
Sumabit eh.
Ha?
May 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 ko na, may ganito.
Ayun.
To.
Eh. Ano naman?
Sabi to.
Nasangit siya, no?
Isang eh.
Eh.
Sumabit. Ano kaya to?
Ah, wow, nasi mungguan ra.
Ay, sumabit siya oh.
Hmm. Bebe.
Hmm. Ayun, nakahuli din ako, karpa.
Itiglom, huwag kang mahiya. Huwag kang mahiya. Yun, hala.
Yun, dali.
Yun mga idol. Ang lakas, ang lakas, ang lakas.
Karpa. Karpa.
Karpa.
Eh, eh, tilapia ang malaki.
Oh, tilapia, tilapia, tilapia.
Ayos.
Yun mga idol.
Malaki, idol.
Ay, may good size na.
Ayos. <laughs>
<laughs> Good size.
Good size, idol. Isang palad.
Uh, isang palad oh.
Isang palad, mga idol.
Grabe itong spot na to mga idol.
Dami talaga.
Dami, eh, eh, makabuhi, makabuhi.
Gagmay, gamay mo yung taga lagi sa.
Makabuhi, ha?
Gamay mo yung taga.
Oh, gamay ang taga. Pero di gyapon kaunsa eh. Ni, tangtangi, tangtangi.
Eh, dala, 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 dala.
Bibi ako ko be, gunit.
Hmm, ya, ganito eh.
Yan. Yun mga idol.
Ayos.
Ayos na ayos. Mga idol. Yun mga idol, huli na naman.
Yun, nahuli.
<laughs>
Oy, karpa, um, tilapia.
Put karpa, <laughs> tilapia to.
Tilapia, idol.
Hindi to karpa. <laughs>
Yan mga idol, tilapia na.
Tilapia ang puti.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Agi siya mga idol.
Dako, dako.
Ayun idol. Pak, pak, pak.
Na, karpa, karpa.
Ayun! <laughs> Ayos! Dalawa na huli ko.
Nakahuli rin.
Dalawa na.
Nakahuli ng karpa si Idol Jeff mga idol. Dalawang karpa.
Karpa. Oo. Ganito din yung kalaki no.
Oo, kanina.
Oo, kanina.
Oo, ganyan din.
Yan.
Ay.
Siguro magkapatid sila idol.
Ito na, marami na.
Marami na. Lunok ko.
Ano?
Lunok talaga yung taga. Iyay. Teka lang. Mm.
Yan. Sige.
Mm.
Yan.
Bakit ayaw kaya silang makapahuli sa akin mga idol? May nakita akong magandang babae idol oh.
Sige.
Sana magpahuli din niya sa akin.
May jowa na guro yan.
May nakita po akong magandang dilag mga idol.
Sige.
Ano kayo yung magandang dilag idol? Ano kayo magandang dilag?
Yung magandang babae. Yung magandang babae.
Yun, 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 yun.
Yung magandang babae. Yun mga idol. <laughs> Yun mga idol.
<laughs> Oh, karpa.
Ay, karpa.
Tatlo. Ah, ilan na, ilan na yun?
Ah, dami na. Hindi ko na ma...
Hindi na mabilang.
Eh, hindi na maihap ko.
Hindi mayap. <laughs>
Yay.
Ayos.
Cute. Yung may tao doon sa kabila mga idol.
May nakita akong magandang dilag idol. <laughs>
Bebe, buksan mo. Ayan, dami na. Yun mga idol, yung iba mga idol, ibibigay namin sa kapitbahay.
Opo mga idol, bibigay yung yung iba kasi mm, sa amin.
Yung iba. Pero yung karpa daw, sabi ni Idol Jeff, sa amin doon, sa amin yan.
Sa amin yun. Kasi masarap gatain.
Uh, pero ito yung mga tilapia, bigay namin.
Bigay natin.
Yan. Yan ulit. Lala.
Ingay ka dyan, baka mahulog ka.
Na, kana muna na. Sus.
<laughs> Liit. <laughs> Pero, ha?
Balik mo yan. Balik na yan.
Balik to?
Oh.
Balik na to kasi madami tayong maliliit, no?
Oh. Balik na yan. Malaki pa yan sa susunod natin punta dito.
Oo. Balik natin to. Doon ka.
Yan, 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 yan. Sige, sige. Sige. Oh, sige, ay, ay. Karpa ni ba? Karpa. Laki.
Mga idol! Ang lakas! Ang lakas! Ang lakas! Ang laki!
Ng tilapia!
Good mga idol, ayos kayo.
Ayos eh, ayos. Good size.
May tao doon sa harap, may tao sa harap, may tao sa harap.
Apat na daliri, idol. Ay, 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 ay. Ay, munti ka na wala, idol.
Munti ka na ako nataga ah.
Ha? Hindi ka na nataga?
Ah, oh.
Nadali ka?
Dali ko sa taga, sus. Eh, muntik na nakawala.
Hindi ka na makawala, idol.
Kita ng taga eh.
Ha?
Taga ko.
Sumabit ka?
Hmm.
Sumabit sa taga.
May kinalaksi.
Tikan. Sayang ito, idol.
Yun.
Makawala. Sayang to.
<laughs> Muntik na nakawala.
Muntik ka na makawala, idol.
Yun. Sige, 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 sige.
Yun. Yes.
Ayun, mga idol, ayos kayo mga idol. May tao dun sa harap. <laughs>
May tao sa harap, idol. Nakikita nyo.
Hiya kami sa Tagalog namin. <laughs> Yan. Be. Try ulit.
Try ulit. Sana sundan. Pa. Swerte ni idol Tata ngayon.
Hmm. Sino tingog ang yan to? Kana, kana, Jesus, ito, ano to?
Yun, idol.
Yun. Dali na yan.
Dali na to.
Hmm.
Dali na po to, idol.
<laughs> Ano? Ano, ano, ano?
<laughs> Dali.
Bakit? Ano ha?
Na, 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 nayabag. <laughs>
Hindi ka na marunong magsalita. <laughs> Dali, dali, dali.
May nakita kasi akong magandang dilag doon, idol. Hindi ko malimutan sa isip ko.
Eh.
Nandun, oh, nandun, nandun.
Ah, nandun sa ka. Iting lumdoy!
Yun, laki.
Iting lumdoy! <laughs> Yun, mga idol.
Yun, okay na yan. Dali mo na yan.
Eh, dali na, pagkawalan na doon.
Ha?
Pagkawalan na.
Dali mo yan, bigyan natin yung lolo.
Ah, sige. Ito mga idol, dala na namin to kasi magbibigay kami. Yan. Para pangdagdag. Uh, halos tatlong kilo no? Dalawa.
Tatlong may, ah, ta, oh, magi tatlo.
Mahigit tatlo no? Okay.
Laki talaga yan, oh.
Ha?
Yung isa na huli mo.
Yung isa no?
Hmm.
Ano to? Ha? Ano to?
Ano?
Hindi ko to?
Hmm.
Sige, kana, kana doy. Kana doy. Panglas doy. Sos. Yan.
Yan.
Ay.
Eh, ang tugpa na to.
Nada.
Ay, naku. Ang naghanaan niya eh.
Yun mga idol.
Yun mga idol oh. Grabe.
Pakita mo yung malaki, yung malaki.
Yung malaki. Yung malaki namin mga idol oh.
Yan.
Ito. At saka tilapiyang maitim yun, maitim.
Saka yung isa. Hmm, yan.
Ito, ito, ito nasa ilalim mga idol. Ay, dito pala. Ito.
Maganda talaga yung spot dito mga idol.
Grabe eh. Oh. Hindi katulad ng Samura mga idol.
Susus. Oo. Sa susunod idol, babalik kami dito.
Mas, yun. Siguro
Sa susunod, no? Balik tayo.
susulitin natin, sulitin natin.
Sulitin natin.
Yan, butang sa muna yan. Yun mga idol.
Yun mga idol.
Nag magpapaalam na kami. Yun mga idol. Maraming salamat sa lahat. Sa lahat ng taga-subaybay sa amin. Yung taga silent viewers at saka subscribers. Maraming salamat sa inyo mga idol.